Ituturo ko sa inyo yung paano magkabit itong cams na ano, na screw. Yung mga ganitong screw sa mga cabinet. Kung paano ikabit to. Uh, tuturo ko sa inyo kung paano ikabit. Uh, maghanap tayo ng ano, ganito, ganito. Ganito. Pag nagdugtong ng ano, cabinet, ng mga ganito, idudugtong. Uh, itatry ko lang tutorial sa inyo ha. Tuturo ko sa inyo. Dito. Ito, ito yung partner niya. So ngayon, halimbawa magdugtong ka, i-screw mo na ito dito. Ito, gano'n. I-screw lang siya. Ano. Yan, pag na ito, i-screw mo, gano'n. Basta ito lang, halimbawa lang naman to eh. Kung paano magkabit ng mga ganitong klaseng screw sa mga cabinet. Ah, ito, ganito pagkabit niyan. Bawa may mga ganitong butas, mga guide. I-screw mo niyan dito. Ayan. Dapat malalim. Yan. Ganyan. Pag nasagad na, no? Masagad na dito sa plywood, ba plywood. Ito naman ang ipapasok mo dito. Basta ipapasok mo dito sa di may butas yan, no? Papasok mo, yon. Yon. Kunyari lang naman to kasi di naman to dapat dito eh. Basta ang ang usap ang ano ko lang, tinuturo ko lang sa inyo kung paano magkabit ng ganitong screw. Tapos ito, ito na. Itong maluwag dito, yung ano nito, yung butas na to. Dito mo itatama dito sa may screw ito. So ito, tapos i-twist mo. Yan na, sabi ko. Yun, napasok na siya. Uh, isa pa. Isa pa. Kasi nakikita ko kasi na yung mga baguhan, hindi nila alam kung paano magkabit nito. Madali lang to ikabit. Basta sundan nyo lang yung ano ko. Ito. Itong bakante dito, i-shoot mo dito sa may ito sa may screw sa loob. Yan o. So, yun. Para lumubog siya. O yan. Tapos, pihitin mo na ganito papuntang kanan. Yan. Tapos ito. Yan. O yan. Okay na siya. Nakabit na siya. Yan. Ganyan, ganyan pagkabit ng mga screw. Pag ganito. Ganyan. Higpitan mo lang siya.
Yun. Ganyan pagkabit niyan. Ah, dito malinis, so walang ano. So yun, yun lang ang ituturo ko sa inyo kung paano magkabit ng ganitong screw sa mga cabinet ng mga mga online. Pag tinanggal, siyempre luwagan mo lang. Tapos taktak mo lang yun. Oh. Yun. Tatanggal naman siya. Tapos ito, luwagan mo rin. Yun. So yun guys, I hope nakatulong sa inyo yung mga bagito mag magkabit ng mga screw, kung paano magkabit. Oh. Ito, ganito, ganito yun siya. Ito, naka-screw dun sa may plywood. Tapos, yung ulo niyan, dito mo ilusot, oh. Dito mo ilusot, ganun, oh. Ah, ganun yan, oh. Ganyan, oh, ganyan. Ganyan. Ganyan siya. Tapos, pihitin mo ganun para humigpit. Ganun sa screw dito, sa Phillips screw. Para humigpit siya. Yun. Yun lang. So, sana nakatulong.